Good day! Ako nga pala si A at ito ang adventure ko today. So ngayong araw, pupuntahan natin ang Infanta. Yung pinakasikat na arko doon, matagal na rin kasi hindi ko pa nararating yon. Sa ngayon, nandito na tayo sa bandang Santa Maria, Laguna. Medyo umaambon-ambon, kaya napatigil kami dito sa Nanay Emma's Lomi. Nagpatila muna kami ng ulan. So ayan, ang kanilang mga menu. In order nga lang namin ay ang kanilang regular na lomi. Medyo nakakabasa rin kasi yung ulan ng time na yon, kaya tumigil kami at kumain na din. Ito nga pala yung serving ng menu nila. Halos nung maubos namin ang aming lomi, nawala na din yung ulan. Kaya nagpatuloy kami sa aming biyahe. Talaga namang mamamangha ka sa ganda ng view papunta ng Infanta. Halos puro bundok ang iyong matatanaw. Madalang lang din ang mga sasakyan. Sa bandang area na ito, napahanga ako sa view. Kaya nga, napatigil kami. Konting video sa area. Kasi madalang ako makakita ng ganito ang gandang view. Pagkatapos, narating na namin yung logo ng Santa Maria Laguna. Siyempre, tumigil nga din kami para mag-picture-picture. So ito nga pala yung mga kuha namin. Sinamantala ko na rin na magpa-picture. Tumuloy nga kami sa aming biyahe. Pero napansin ko, two bar na lang yung gasolina. Buti na lang may mga nagtitinda ng litro-litro. Nga pala, eighty-five pesos to sa kanila. Kaya mas maganda sa baba pa lang, sa bandang Pililla kung may gas station, magpakarga ka na, mag full tank ka na. Nakalimutan ko kasi eh. Kaya para sigurado at iwas aberya,
Nagpakarga na nga din ako kahit isang litro. Kaya ayun, bumiyahe na uli kami. Saglit lang din halos yung biyahe. Buti na lang wala na talaga at tumigil yung ulan. Maya-maya, halos tanaw ko na yung arko ng Infanta. Nakakamangha. Dahil sa tagal ng panahon, madalas sa picture ko lang talaga ito nakikita. Ngayon, narating ko na. Halos abot kamay ko na. Kaya maya't maya, nagpa-picture na din ako. Halos lahat ng anggulo, kinuha ko na. Nag-change costume pa nga ako dyan. Para syempre, makita rin na suot natin yung Team Relax. Grupo natin yan eh. After namin doon, nagbiyahe na uli kami. Ito ang isa sa kinabiliban ko. Super foggy din pala. Halos nasa tuktok na pala kami.
ng bundok. Nagpatuloy nga lang tayo sa ating biyahe at nagbabaka sakali kung ano yung pwede nating mapuntahang lugar na pwede nating paglanguyan. Dahan-dahan nga lang ang takbo namin dito. Kung mapapansin nyo, halos basa din yung kalsada. Ibig sabihin, may konting ambon din sa bandang itaas ng bundok. Pero sulit yung mga madadaanan mo dito. Paliko-liko man, pero safe naman kasi chill ride lang din talaga. Eto't narating na namin ang Kirosip Bridge. Dito sa Kirosip Bridge, maganda din yung view. May mga tumitigil para magkuha ng litrato at video. Siyempre, papahuli ba ako? Nag-video na rin ako. Dito, tinanong ko na rin yung isang bata na nagtitinda ng mais kung saan meron pwedeng puntahan na pwedeng mapaglanguyan. At mabait nga ito, tinuro sa atin ang Kakawayanan Falls at Pinlac Falls.
Saan ang may ano, paliguan dito? Saan yung falls?
Yan, sir. Kakakuha po sa sa Bigla.
Saan yung Kakawayan Falls?
Saka po Ang tatlong tulay kasama po ito.
Pangatlo.
Paradise.
So isa, dalawa, tatlo.
Opo. Meron din sir sa Hidden Paradise. Hindi kilala niyo si Meses. Sino
Hindi.
Saglit nga lang kami nag-stay doon sa Kirosip Bridge, kumain ng mais dahil bumili nga kami doon sa bata. Shoutout nga pala sa batang yon, mabait at maasikaso din. Kung mapapansin nyo, solid pa rin yung mga views na natatanaw natin. Eto't narating na nga natin ang Kakawayanan Falls. Nung makita namin, halos puno na, kaya hindi na kami tumuloy. Kaya naman, bumiyahe uli kami. Susunod na pupuntahan namin, yung sinabi ng bata, yung Pinlac Falls. Malapit lang din naman ito sa may Kakawayanan Falls, halos dalawang kilometro lang. Kaya naman, nagpatuloy na kami sa aming biyahe.
Dahan-dahan nga lang kami sa aming biyahe dahil nga una, palusong ito. Ayun, natanaw na nga din namin yung Pinlac Falls. Nga pala, yung Pinlac Falls, ang palatandaan nito bago magtulay. Pero huwag kayong mag-alala, may signage din naman nakalagay along the highway. Mula highway, mabilis lang yung magiging biyahe papunta sa Pinlac Falls. Nga pala, kasya dito yung four wheels at mga motor. May parking din sila sa loob. Pero sa kasamaang palad, puno na rin sila. Tinanong namin yung nagbabantay saan pwede. Ang tinuro sa amin, eto, Hidden Paradise Resort.
Nasa one point one kilometers nga lang ito mula Pinlac Falls.
Pero yung mga four wheels dito, hindi pwedeng umakyat. Doon lang sila pwedeng mag-parking sa baba. Ang inaalaw lang umakyat ay ang mga motor. Dahil medyo matarik, maliit yung kalsada at siko yung mga kurbada. Eto't may mga nakakasalubong na nga tayo na pababa na or pauwi na. Meron din naman mga paakyat at papunta pa lang sa resort. Medyo may kalayuan kung lalakarin. Pero kung nakamotor ka, saglit lang din naman. Ito ang masamang balita.
Wala na po kahit anong bakante. Wala na po kahit anong bakante.
Ah, puno na din.
Oh. Hindi po sa inyo, maglalangoy lang kayo, pwede nyo saglit dito.
Wala na rin available na cottage.
Wala na. Talagang umapaw na.
Puno. Pwede marami hong tao.
Oo, oh, hanggang doon po ay puno ng sasakyan mo.
Ano bang pwede mapuntahan dito na ano?
Agos River.
Saan yung banda?
Kanan lang. Dire-diretso lang po.
Diretso lang. May bayad doon.
Wala pong entrance doon. Pero babayaran yung mga cottages.
Ten. Ah, cottage.
Oo, sama pagkain nila.
Sunod na lang siguro.
Okay, kuya. Thank you.
Talagang punong-puno eh, no? Tatlong pinuntahan na namin puno.
Sige, salamat ha.
Babalik na lang kami. Ay.
Dahil nga nabigo tayo sa ating tatlong pinuntahan, pupuntahan natin ang Agos River. At ayun na nga, nagpakita na ang Agos River. Sobrang saya ko dito. Napawi lahat ng pagod mula Infanta Arc hanggang sa marating namin ito. Sampung kilometro ito mula doon sa Hidden Paradise Resort. Pero hindi ka rin naman maiinip kasi nga super ganda ng mga view at yung mga madadaanan mo. Malalaman mo na malapit ka na dahil marami na rin mga kabahayan. Meron din silang signage na nakalagay sa tabi ng kalsada. Hayahay Agos River Resort. Dito nga pala ito sa Kilometer three, Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Ito yung daanan pababa na ng Agos River. Kailangan mo lang magbayad dito ng sampung piso para sa motor. At ito ang view na bubungad sa iyo. Makikita mo, napakadaming cottages, mga kotse, motor, tricycle. Sa sobrang haba, mamamangha ka. Pero kahit madami, hindi pa rin kayang punuin tong Agos River. Kung mapapansin nyo, sa bandang dulo, May bakante pa. Halos wala pang lamang sasakyan at cottages. Merong lang nakalagay na tent. Nga pala, kung may dala kang tent, wala ka talagang babayaran. As in, zero. Pwede ka rin umorder ng pagkain dito dahil may mga nag-aalok. Pwede ka rin naman mag-rent ng kubo. So ito yung na-rent namin. Ito yung loob niya. May unan, may pahigaan. Kaya lang naman kami nag-rent para may lagayan kami ng aming gamit at meron kaming pagbibihisan. Pero saglit lang ang stay namin dito. five hundred yung unang alok sa amin. Pero dahil sabi ko kay Manong na saglit lang kami, binigay lang sa amin ito sa halagang dalawang daang piso. Napakabait niya. Sa totoo lang, malinis yung area. Wala ka masyado makikitang basura. Dahil ang mga nagme-maintain ng tent at cottages umiikot para damputin yung mga basura. Eto, pinuntahan ko na nga yung ilog. Ganito kalinaw ang ilog na makikita mo. Crystal clear yung tubig. Ang aapakan mo, mga bato, mga bilog na mga bato. Hindi matutulis, katulad sa ibang lugar. Ito naman, sa bandang kabila. Sabi nila, ang kabilang side ng bundok na yan ay General Nakar na. Eto't naglaro nga tayo sa tubig dahil masyado tayong naging masaya, natuwa sa lugar na aksidenteng napuntahan lang natin dahil nga negative yung tatlong pinuntahan natin. Masasabi ko, sulit ang lugar na to sa mga mahilig mag-camping, backpacking. Ang sarap tumambay. Talagang mai-enjoy mo yung lugar. Walang signal, talagang swimming lang ang aatupagin mo.
Umahon na nga din ako sa tubig kasi nga maghahanda na para sa aming pag-uwi. Dahil iikutin pa namin yung bahay ng Real, Siniloan, Famy, Mabitac, hanggang Pililla. Kasi ang ginawa natin ngayon, parang kalahati ng Paniqui Loop. Eto't nakapaghanda na nga tayo, paalis na. So paano?
Hanggang dito na lang muna. Salamat muli sa inyong pagsama.
Follow and subscribe.
Thank you for watching.